Isang gabi sa isang sikat na rem-bar, may naiwan na sapatos sa loob ng restroom. Isang pares na panglalaki. Pero, ito ang tanong. Paano nangyari na sapatos lang ang naiwan at walang naghanap na may-ari? May mga nakakita raw ng anino sa salamin, may iba namang nakarinig ng kabayo sa loob ng CR. Tikbalang ba ang kumuha, o may mas malalim na misteryo? Kung nakakita ka ng sapatos na mag-isa sa pampublikong lugar, anong gagawin mo? Dadaan ka lang ba, o iisipin mong may kakaiba sa paligid? Magandang araw mga kaibigan. Ako si Ka Elias at welcome sa ating kwento ng alamat, misteryo at paniniwala. Dito sa ating channel, binubuhay natin ang mga kwento ng kababalaghan at kasaysayan ng ating kultura. Ngayon, isang nakakakilabot na misteryo ang pag-uusapan natin. Sapatos na naiwan sa restroom ng isang bar. Sino ang nag-iwan? Bakit wala man lang naghanap? At bakit may mga nakarinig ng yabag ng kabayo sa loob ng pader? Tara na at sabay-sabay nating tuklasin. Isang barkada ng apat ang lumabas noong Friday night para mag-enjoy. Lasingan, sayawan, tawanang walang katapusan. Nang bandang hating gabi, isa sa kanila, si Carlo, ay pumunta sa restroom. Pagbalik niya sa lamesa, tahimik na siyang umupo. Hindi nagsasalita. Maputla. Nakatingin lang sa sahig. "Bro, okay ka lang?" sabi ni Mark. Tumango lang si Carlo pero hindi nagsalita. Nagpatuloy ang gabi, nagsayaw pa rin sila at uminom. Pero mapapansin, parang wala sa sarili si Carlo. Nang magsara na ang bar bandang 2 a.m., sabay-sabay silang lumabas. Pero may isa silang napansin. Sa pintuan ng restroom, may naiwan na sapatos. Isang leather shoes na kulay itim. Malinis. Mukhang bagong-bago. Pero walang nag-claim, walang staff na kumuha. At ang mas nakapagtataka, wala ring medyas. "Pare, sino kayang nag-iwan nun?" tanong ni Jay habang nakatingin sa sapatos. "Baka lasing, naiwan lang," sagot ni Mark. Pero si Carlo, biglang tumayo at nagsabi, "Hindi naiwan yan. May kumuha." Sabi ni Carlo. Nagtinginan ang lahat. "Sino ang kumuha?" tanong ni Anna. "Tikbalang," sagot ni Carlo. Tahimik ang grupo. Hindi nila alam kung nagbibiro si Carlo o seryoso. Pero kita sa mukha niya na takot siya. Hindi ito simpleng joke. May nakita siya sa loob ng CR. "Ano bang nakita mo, Carlo?" tanong ni Mark. "Nakita ko yung sapatos na yan habang suot pa ng tao. Paglingon ko, wala na yung tao, sapatos na lang ang naiwan. At pagkatapos nun, may narinig akong yabag ng kabayo sa cubicle sa dulo." Sabi ni Carlo. Napahawak sa braso ni Anna si Jay. Takot. Mula noon, hindi na bumalik si Carlo sa bar na yon. At hanggang ngayon, sinasabi niya na ang sapatos na naiwan ay hindi simpleng naiwan. Isa itong tanda ng nilalang na matagal nang naglilibot sa mga pampublikong lugar. Ang tikbalang.
Ngayon, mga kaibigan, kung ikaw ang nakakita ng sapatos sa CR na walang may-ari, ano ang isipin mo? Ordinaryo lang ba o tanda ng kababalaghan? At bakit kaya sa mga pampublikong lugar madalas lumilitaw ang ganitong klaseng misteryo? Yan ang susunod nating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, kung nagugustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito para may babalikan ka. Tulong ito para mas marami pa tayong mapag-usapan na alamat at misteryo ng Pilipinas. Kinabukasan, nagkita ulit ang barkada sa isang maliit na karinderya malapit sa school nila. Hindi na sila masyadong nagtawanan at hindi rin ganoon kaingay ang usapan. Tahimik lang silang kumakain, parang may bumabagabag sa kanilang lahat. "Hindi ko makalimutan yung sinabi mo kagabi, Carlo," sabi ni Anna. "Ano ba talaga ang nakita mo, seryoso ah," dagdag ni Jay. Nagbuntong hininga si Carlo at sumandal sa bangko. Sabi niya, "Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, pero nung nasa restroom ako, may narinig akong boses. Hindi galing sa tao. Malalim. Parang bulong na mabigat. Ang sabi lang, iwan mo." Napatigil si Mark sa pagkain. "Iwan mo? Anong ibig sabihin nun?" Tanong niya. "Ewan ko," sabi ni Carlo. "Pero pagkatapos nun, napansin ko yung lalaki na nasa gilid ko kanina. Nakayuko lang siya, parang nag-aayos ng tali ng sapatos. Paglingon ko ulit, wala na siya. Yung sapatos na lang ang naiwan. At ayun nga, kasabay nun yung yabag ng kabayo sa cubicle." Tahimik ang grupo. Tila may dumaan na malamig na hangin sa mesa nila. "Alam niyo ba," sabi ni Anna, "may narinig na akong ganyang kwento dati. Yung tikbalang daw, minsan nagpapakita sa anyo ng tao sa mga pampublikong lugar. Hindi lang sa bundok, hindi lang sa gubat. Kung minsan, nagpapakita rin daw sa lungsod, lalo na kung gabi at maraming lasing." Tumawa si Jay, pero halatang pilit lang. "Seryoso ba kayo, tikbalang sa CR ng bar?" Sabi ni Anna. "Hindi porke nasa syudad tayo, ligtas na tayo sa mga nilalang na yan. May nabasa pa nga ako dati, kapag may naiwan na bagay na walang may-ari, tulad ng sapatos o damit, hindi daw basta-basta. Parang sign daw na may kinuha o may nilaro ang mga nilalang." Nagkatinginan silang lahat. Hindi na masarap ang pagkain. Bandang hapon, nagpasya silang bumalik sa bar para tingnan kung nandun pa yung sapatos. At pagdating nila, laking gulat nila. Nandoon pa rin. Nasa parehong lugar. Malinis pa rin, parang bagong pulido. Lumapit si Carlo at sinubukang hawakan. Pero bago pa niya mahawakan, may biglang humampas na malakas na hangin mula sa loob ng restroom. Nagsara ang pinto at sabay nilang narinig ang yabag ng kabayo sa tiles. Takbuhan sila palabas. Hindi na nila nilingon. At mula noon, wala ni isa sa kanila ang bumalik sa lugar na yon. Pero ang misteryo naiwan. Sino ang nag-iwan ng sapatos? O baka, sino ang kinuha? Mga kaibigan, bakit nga ba sapatos? Bakit ito ang madalas naiwan kapag may kakatwang pangyayari?
May kaugnayan ba ito sa paniniwala ng mga ninuno natin tungkol sa tikbalang? At bakit kaya tila may koneksyon ang nilalang na ito sa mga ingay ng kabayo? Takbo palabas ng bar ang barkada, pero habang nagmamadali silang lumabas, ramdam nila ang tunog ng yabag na sumusunod. Hindi ito ordinaryong yabag ng tao. Malakas, mabigat, at bawat hakbang ay parang may kalampag ng bakal na kumakalansing. "Pare, naririnig niyo ba yon?" hingal ni Jay. "Ang lapit na," sagot ni Mark. Paglingon ni Anna, wala silang nakitang tao. Pero sa sahig, may marka ng sapatos. Hindi normal na marka. Malaki, mabigat, at halatang hindi galing sa ordinaryong paa. Parang sapatos na may hugis ng kabayo. Napahinto si Carlo. Ang buong katawan niya nanginginig. "Nakita ko siya. Doon sa salamin sa loob," sabi ni Carlo. "Sino?" tanong ni Anna habang halos maiyak na. "Yung nilalang. Yung tikbalang. Matangkad siya, halos dumikit sa kisame, at yung mukha niya, kalahati tao, kalahati kabayo. Pero ang pinaka nakakatakot, nakangiti siya habang tinititigan ako," sabi ni Carlo. Napalunok si Jay at tinakpan ang kanyang tenga. "Ayoko na, ayoko nang marinig yan." Nagpatuloy sila sa pagtakbo hanggang makarating sa kanto. Huminto sila sandali, hingal na hingal. Doon nila napansin, dala-dala pa rin nila ang takot. Hindi lang ito basta kababalaghan, kundi parang may humahabol pa sa kanila. Bigla silang nakarinig ng sipol mula sa malayo. Isang mahaba, malamig, at nakakatindig balahibong sipol na parang nagmumula sa loob ng bar. Hindi iyon sipol ng tao, kundi parang huni ng hangin na may kasamang halakhak. "Huwag niyo nang balikan, huwag na," sabi ni Anna. Pero si Carlo, nanatiling tahimik. Hawak niya ang cellphone niya at bigla niyang ipinakita sa kanila. "May kinunan akong picture kanina, bago pa naganap ang lahat," sabi ni Carlo. Tiningnan nilang lahat ang screen. At doon, nakita nila ang restroom mirror. Pero imbes na sila lang ang nasa refleksyon, may isang anino sa sulok. Matangkad, baluktot ang katawan, at parang may tainga ng kabayo. Napasinghap si Mark. "Bro, delete mo yan. Ngayon na." Pero hindi nagawa ni Carlo. Kasi habang tinititigan nila ang litrato, unti-unting gumagalaw ang anino. Sa mismong picture. Hindi na ito static. Hindi na ito ordinaryong larawan. Dito na natapos ang kanilang araw. Nagdesisyon silang huwag na talagang bumalik. Ngunit lahat sila, iisa ang tanong sa isip. Kung ang tikbalang ay nananahan sa mga bundok at gubat, bakit siya nasa isang modernong bar? At bakit sapatos ang iniwan? Mga kaibigan, sabi ng matatanda, may malalim na dahilan kung bakit ang mga tikbalang ay naugnay sa sapatos at yabag. Pero totoo nga bang kaya nilang lumipat mula bundok papunta sa syudad? At anong simbolo ang dala ng naiwan na sapatos? Pagkatapos ng insidenteng iyon, hindi na nagkita-kita agad ang barkada. Kanya-kanyang dahilan, kanya-kanyang takot.
Pero 2 linggo matapos ang nangyari, nagdesisyon si Ana na tawagan si Carlo. "Carlo, kumusta ka na?" tanong ni Ana. Tahimik lang sa kabilang linya. Pagkatapos ng ilang segundo, nagsalita si Carlo. "Hindi ako makatulog. Bawat gabi, naririnig ko yung yabag. Minsan sa sala, minsan sa labas ng bintana. Kahit nakatira ako sa third floor ng apartment, parang may kabayong naglalakad sa bubong." Sabi ni Carlo. Napahigpit ng hawak sa telepono si Ana. Nagsalita siya, "Baka kailangan mong ipatingin yan, baka stress lang yan." Pero bago pa siya makapagtapos, narinig niya ang sipol. Hindi galing kay Carlo. Hindi rin galing sa linya. Parang may sumingit sa tawag nila. Mahaba, malamig at nakakakilabot na sipol. Tumigil si Ana. "Carlo, narinig mo yon?" Tanong niya. Sagot ni Carlo. "Naririnig ko yan gabi-gabi. At alam kong hindi ito guni-guni." Kinabukasan, nagkita sila ni Mark at Jay para kausapin si Ana. Lahat sila halatang puyat at pagod. Doon inamin ni Jay na may kakaiba ring nangyayari sa kanya. "May sapatos akong natanggap," kwento ni Jay. "Isang kahon, galing daw sa unknown sender. Pagbukas ko, iisang itim na sapatos lang. Hindi pares, kundi isang piraso lang." Napatakip ng bibig si Ana. "Iyon ba yung itsura nung naiwan sa bar?" tanong niya. "Parehas na parehas," sagot ni Jay. Napatingin sila kay Mark, pero biglang nag-iba ang itsura ng mukha nito. Para siyang matutulala. Naglabas siya ng cellphone at ipinakita ang messenger niya. May nagpadala sa kanya ng litrato. Litrato nila noong nasa bar. Pero hindi sila kumpleto. Isa sa kanila, nawawala ang sapatos sa larawan. "Kaya niyang baguhin ang realidad," sabi ni Mark. Hindi na alam ng barkada ang gagawin. Saka naisip ni Ana na puntahan ang lola niya sa probinsya. Matanda na ito at kilalang maraming alam tungkol sa mga alamat at kababalaghan. Pagdating nila sa bahay ng lola, ikinuwento nila ang lahat. Tahimik lang ang matanda, nakatingin sa sahig. Maya-maya, nagsalita ito. "Kung sapatos ang iniwan, sumpa yon." Sabi ng lola ni Ana. "Sumpa?" tanong ni Carlo. Ang tikbalang ay bantay ng daan, bantay ng lugar. Kapag may naiwan na sapatos, ibig sabihin, may kaluluwa siyang kinuha o may kaluluwang itinatali niya. Ang sapatos ang simbolo ng paglalakbay. Kapag isa lang ang naiwan, ibig sabihin hindi natapos ang lakad ng tao. Parang binitin ang kapalaran. Sabi ng lola. Napatingin sila sa isa't isa. "Lola, ibig sabihin ba may kinuha na siya sa amin?" Tanong ni Ana. "Hindi pa," sagot ng matanda. "Pero sinusundan niya kayo. At kung hindi kayo gagawa ng paraan, baka isa sa inyo mawala." Nanlamig ang lahat.
Sa gabing iyon, pinatulog sila ng lola ni Ana. Pero hindi sila nakatulog ng mahimbing. Dahil sa gitna ng katahimikan, sabay-sabay nilang narinig mula sa labas ng bahay ang kaluskos ng yabag. Hindi yabag ng tao, kundi yabag ng kabayo, umiikot sa paligid ng bahay. Mga kaibigan, ano nga ba ang dapat gawin kapag sinusundan ka ng tikbalang? May panlaban ba talaga sa sumpa ng sapatos? At paano nila malalaman kung sino sa barkada ang unang kukunin? Mula sa loob ng bahay, ramdam ng barkada ang bawat pagyanig ng yabag. Mabigat, mabagal, paikot-ikot. Parang may nagbabantay. Narinig nila ang matanda. "Huwag kayong sisilip. Huwag na huwag kayong titingin sa bintana," sabi ng lola. Pero si Jay, matigas ang ulo. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana at sinilip ang labas. Halos mapatid ang hininga niya sa nakita. Isang anino, matangkad, nakatungo. Kita ang mahabang buhok na nakalugay at ang tainga ng kabayo na nakatayo. Hindi niya nakita ang buong katawan dahil natatakpan ng dilim, pero sigurado siya. Iyon na nga. Napasigaw si Jay at mabilis na umatras. "Nakita ko siya. Nandyan siya sa labas," sigaw niya. Tahimik lang ang lola. Inilabas niya ang isang maliit na supot ng asin at itinapon sa may pintuan. Kasabay nun, parang biglang tumigil ang yabag. Wala na ang tunog pero ramdam pa rin nila ang presensya. "Hindi pa siya umaalis," bulong ng lola. Lumapit si Ana, nanginginig. "Lola, paano kami makakaligtas?" Huminga ng malalim ang matanda at nagsalita. "Kailangan niyo siyang lituhin. Ang tikbalang ay malakas, ngunit may kahinaan. Kapag naligaw siya sa landas, mawawala ang sumpa niya. Kaya bukas, bago sumikat ang araw, pupunta tayo sa gubat. Doon natin siya haharapin." Napatingin ang lahat. Gubat? Nasa probinsya nga sila, pero gabi pa lang, ramdam na nila ang kaba. Kinagabihan, hindi sila halos nakatulog. Bawat pagkulob ng aso, bawat pagaspas ng hangin, iniisip nilang baka bumalik na naman ang tikbalang. Si Carlo, paulit-ulit lang na iniikot ang sapatos niyang dala, parang may kinakatakutan. "Bakit mo hawak-hawak yan?" tanong ni Mark. "Kasi," sagot ni Carlo, "baka ito ang target niya. Kung sapatos ang gusto niya, baka ako ang kunin niya." Walang sumagot. Ang bigat ng hangin sa loob ng bahay. Pagdating ng madaling araw, naglakad sila papunta sa gubat kasama ang lola. May dala itong buntal na sombrero, isang maliit na bote ng langis, at isang sako ng asin. Habang papasok sila sa kakahuyan, lalo nilang naramdaman ang bigat ng paligid. Walang huni ng ibon, walang kaluskos ng insekto. Tahimik ang buong gubat. "Dito siya madalas tumambay," sabi ng lola. "Dito natin malalaman kung anong gusto niya sa inyo." At bago pa sila makapagsalita, isang malakas na yabag ang dumagundong mula sa kalaliman ng gubat. Sunod-sunod. Palapit ng palapit.
Hanggang sa makita nila mula sa dilim ang isang anino, matangkad, baluktot, at may mga matang nagliliwanag. Nagkatinginan ang barkada, pawis at takot ang nangingibabaw. At sa wakas, doon nila narinig ang tinig na matagal nang bumabagabag kay Carlo. Malalim, parang bulong na nanggagaling sa ilalim ng lupa. "Iwan niyo." Sabay napatingin sila sa sapatos na hawak ni Carlo. Mga kaibigan, bakit nga ba sapatos ang hinihingi ng tikbalang? Ano ang ibig sabihin ng kanyang bulong na iwan niyo? At paano nga ba matatalo o malulusutan ang isang nilalang na kasing tatag ng alamat? Mga kaibigan, bago natin ipagpatuloy ang kwento, himayin muna natin ang mga simbolo at paniniwala na bumabalot sa misteryo ng naiwan na sapatos sa Rem-Bar. Una, ang tikbalang. Ayon sa alamat ng mga ninuno natin, ang tikbalang ay isang nilalang na kalahating tao at kalahating kabayo. Matangkad, mahaba ang buhok at mabilis gumalaw. Sinasabing nakatira ito sa mga bundok at gubat, bantay ng mga daan, at madalas nanggugulo sa mga naglalakbay lalo na kapag gabi. Ang pangunahing kapangyarihan niya, naliligaw ang tao sa daan. Pero bakit nga ba sapatos? Sa maraming kultura, ang sapatos ay simbolo ng paglalakbay. Ito ang gamit mo para makarating ka sa iyong destinasyon. Kaya kapag may naiwan na sapatos, parang sinasabi na hindi natapos ang paglalakbay. Binitin. O mas malala, kinuha ang taong may-ari nito. Sa kwento ng barkada, naiwan ang sapatos sa restroom ng bar. Isang public place, puno ng tao, pero doon pa rin siya nagparamdam. Bakit? Dahil kahit nasaan ka, sa bundok man o sa syudad, dala natin ang ating mga paniniwala. At kapag may nilalang na tulad ng tikbalang na pinaniniwalaang bantay ng daan, pwede niyang iparamdam ang kanyang presensya saan ka man magpunta. Pangalawa, ang bulong na iwan mo. Para sa mga matatanda, ang ganitong boses ay tanda ng panlilinlang. Ang mga nilalang tulad ng tikbalang ay marunong magparamdam ng takot para makontrol ang tao. Kapag sumunod ka, kapag bumigay ka, doon ka mas mapapahamak. Pangatlo, ang sumpa ng sapatos. Kapag isa lang ang naiwan, simbolo ito ng kaluluwang hindi na nakatapos ng lakad. Parang unfinished story. Kaya sa mga alamat, ang naiwan na gamit sa gitna ng kalsada, gubat, o kahit sa syudad, ay laging may kahulugan. Hindi basta-basta iniwan. Ngayon, ano ang aral ng kwento? Una, huwag basta balewalain ang mga bagay na kakaiba. Hindi porke modernong panahon, wala nang misteryo. Ang kultura at paniniwala natin ay bahagi ng ating pagkatao. Pangalawa, ang takot ay may kapangyarihan. Kapag pinairal mo ang takot, mas lalo kang nagiging biktima. Tulad ng barkada sa kwento, nang sumunod sila sa kaba at hindi nila hinarap ng buo ang tikbalang, mas lalo silang natakot.
Pangatlo, respeto sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Ang mga alamat, totoo man o hindi, ay nagdadala ng mga aral at babala. Hindi lahat dapat tinatawanan at hindi lahat dapat baliwalain. At higit sa lahat, ang kwento ng naiwan na sapatos ay paalala na minsan, ang mga bagay na simple lang sa tingin natin, gaya ng sapatos na iniwan sa isang sulok, ay maaaring may kasamang misteryo na hindi natin maipaliwanag. Kaya mga kaibigan, kapag may nakita kayong naiwan na gamit sa pampublikong lugar, lalo na kung wala namang naghahanap at parang imposibleng maiwan, itanong nyo sa sarili nyo. Baka hindi tao ang may-ari, baka may nilalang na nagbabantay. Ako si Ka Elias, at ito ang ating kwento ng alamat, misteryo, at paniniwala. Kung nagustuhan nyo ang ating episode tungkol sa sapatos na naiwan sa rem-bar at ang posibleng koneksyon nito sa tikbalang, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan. Baka sila mismo may karanasan din na gusto nilang ibahagi. Hanggang sa susunod nating pagkikita, tandaan, ang mga alamat ay hindi lang kwento. Bahagi ito ng ating pagkatao at minsan, nagiging totoo sa mga hindi inaasahang paraan.